Kapag iniisip natin kung paano nagsisimula ang isang world war, ini-imagine natin agad ang malalaking pangyayari tulad ng pagsalakay o biglaang pag-atake. Pero alam mo ba, ang unang digmaang pandaigdig, isa sa mga pinakamalalang giyera sa kasaysayan, nagsimula lang dahil sa isang maling liko at isang tindahan ng sandwich? Ito ang nakakabaliw na kwento kung paano binago ng isang binatilyo ang buong mundo gamit lang ang isang baril. Sa eskwela, kadalasan sinasabi lang, pinatay si Archduke Franz Ferdinand tapos nagsimula ang World War One. Pero ang totoong kwento? Mas nakakamangha pa. Ito ay kwento ng mga pumalpak na plano, maling pagkakaintindihan, at isa sa mga pinakamalas na driver sa kasaysayan. Ngayon, ikukwento ko sa iyo kung paanong isang maliit na pangyayari sa isang lumang syudad sa Europa ang nagtulak sa pinakamalaking digmaan ng panahon nila. Ang pinakanakakagulat, halos hindi natuloy ang pagpatay. Pero dahil sa isang sandwich shop at maling liko, nagbago ang lahat. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. June twenty-eighth, nineteen fourteen. Sarajevo, isang syudad sa Bosnia, nakakakuha pa lang ng Austro-Hungarian Empire. Iba't ibang lahi ang nakatira doon, Muslim, Orthodox Serb, at Catholic Croat. Marami sa kanila ayaw sa banyagang namumuno, lalo na ang mga Serb. Gusto nilang kumawala sa Austro-Hungarian Empire at magsama-sama sa kalapit na bansang Serbia. At sa araw na iyon, June twenty-eighth, araw ng Vidovdan, isang mahalagang holiday para sa mga Serb. Parang bisita ang isang banyagang pinuno sa bayan mo sa araw ng kalayaan. Nang dumating si Archduke Franz Ferdinand sa Sarajevo, pero hindi niya alam may pito palang lalaking naghihintay para patayin siya. Pinakamatanda, dalawampu't pito. Pinakabata, seventeen lang. Sino ba si Archduke Franz Ferdinand? Siya ang pamangkin ng emperor at susunod sanang hari ng Austro-Hungarian Empire, isang bansang sakop ang labindalawang modernong bansa sa Europa ngayon. Pero may twist, gusto ni Ferdinand bigyan ng mas maraming karapatan ang mga Slavic na tao, kabilang ang mga Serb. Maganda, 'di ba? Pero sa mata ng mga rebeldeng Serb, kalaban pa rin siya. At sa totoo lang, ayaw din siya ng maraming opisyal sa kanyang sariling gobyerno. Pati ang kanyang tiyuhin, ang emperador, hindi siya gusto. At lalo pang uminit ang isyu nang pakasalan niya si Sophie, isang babae na hindi karapat-dapat sa kanya ayon sa royal family. Pero ang pinakadi kapani-paniwala, mga baguhan ang mga assassin. Halos pumalpak ang buong plano hanggang sa may maling liko. Kilalanin si Gavrilo Princip.
Siya ang labinsiyam na taong gulang na bumaril sa Archduke. Hindi siya sundalo. Isa lang siyang payat at sakiting estudyanteng na kick out dahil sa mga protesta. Sumali siya sa grupong Young Bosnia, mga estudyanteng nangangarap ng malayang bansa para sa mga Slavic. Sinuportahan sila ng isang sekretong grupo mula Serbia, tinatawag na Black Hand. Sila ang nagbigay ng baril, bomba at training. Mukhang nakakatawa pero totoo, tinanggihan si Princip sa army dahil daw masyado siyang mahina. Pero siya ang nagsimula ng giyerang pumatay sa milyon-milyong sundalo. Simple lang ang plano: pumwesto sa daraanan ng sasakyan ng Archduke at gumamit ng bomba o baril. Kapag natapos ang atake, magpapakamatay sila gamit ang lason. Pero pagdating ng umaga, lahat pumalpak. Ang unang dalawang assassin, natakot, hindi gumalaw. Ang pangatlo, si Nedeljko Čabrinović, naghagis ng bomba pero tumalbog ito at sumabog sa likod ng kotse. Walang nasaktan sa royal couple pero maraming nasugatan. Uminom siya ng lason at tumalon sa ilog. Pero expired ang lason at mababaw ang tubig. Nahuli siya agad ng pulis. Ang iba pang assassin, kasama si Princip, hindi rin nakagalaw habang dumaraan ang motorcade. Pagdating sa City Hall, galit na galit si Ferdinand. Pero pinilit pa rin niyang ipagpatuloy ang biyahe. Gusto niyang bisitahin ang mga nasugatan sa ospital. Nagdesisyon ang mga opisyal, baguhin ang ruta ng kotse para maiwasan ang panganib. Pero walang nagsabi sa driver. Habang bumabagtas sila, lumiko ang driver papunta sa maling kalye. Sumigaw ang gobernador, "Mali ang liko mo." Huminto ang kotse. Umatras ito ng dahan-dahan at sa sobrang malas, huminto sila sa tapat ng isang sandwich shop. At sino ang nandoon? Si Gavrilo Princip. Nawalan na siya ng pag-asa. Nakatayo lang siya roon, gutom at malungkot. Hanggang sa tumigil mismo sa harap niya ang kotse ng Archduke. Hinugot niya ang kanyang baril, lumapit ng kaunti, at dalawang putok lang. Una, tumama sa tiyan ni Sophie. Pangalawa, tumama sa leeg ni Ferdinand. May proteksyon ang jacket ng Archduke, pero tinamaan ang jugular vein, isang mahalagang ugat sa leeg. Sumigaw si Ferdinand, "Sophie, huwag kang mamatay! Mabuhay ka para sa mga anak natin!" Pero pareho silang namatay sa loob ng ilang minuto. Sinubukan ni Princip magpakamatay, pero nahuli rin. Uminom ng lason. Pero tulad ng isa pa, nagsuka lang siya. Nahuli silang lahat. Sa paglilitis, sinabi ni Princip, "Ako'y isang Yugoslav nationalist. Gusto ko lang ng malayang bansa para sa aming lahi."
Dahil labinsiyam lang siya, hindi pa sapat para sa death penalty, binigyan siya ng dalawampung taong kulong. Namatay siya sa kulungan apat na taon matapos ang insidente. Pagkatapos ng lahat, sinisi ng Austria-Hungary ang Serbia. At dahil may koneksyon nga ang Black Hand sa ilang sundalo ng Serbia, nagalit sila lalo. Nagbigay ang Germany ng blank check sa Austria, parang sinabing, kahit anong gawin niyo, susuportahan namin kayo. Nagpadala ang Austria ng imposibleng ultimatum sa Serbia, mga kondisyon na halos hindi kayang tanggapin. Tinanggap ng Serbia ang karamihan, pero hindi lahat. July twenty-fourth, eksaktong isang buwan pagkatapos ng pagpatay, nagdeklara ng giyera ang Austria-Hungary. Dahil may mga alyansa ang mga bansa, mabilis itong lumawak. Tumulong ang Russia sa Serbia. Nagdeklara ng giyera ang Germany sa Russia. Sumunod ang France. Para makalusot sa France, dumaan ang Germany sa Belgium, kaya sumali rin ang Britain. Sa loob lang ng ilang linggo, buong Europa ay nasa digmaan. Sa huli, mahigit dalawampung milyong tao ang namatay. Bumagsak ang apat na imperyo. Nagbago ang buong mundo. Kaya isipin mo ito, kung hindi pumunta si Princip sa sandwich shop, kung hindi nagkamali ng liko ang driver, kung hindi huminto ang kotse sa mismong lugar na iyon, mangyayari pa kaya ang World War One? Hindi natin alam. Sobrang taas na ng tensyon noon, sabi ng iba, talagang magkakaroon din ng giyera. Pero ang nangyari sa Sarajevo, yun ang nagtulak sa lahat. At ang pinaka-wild na parte? Ang binatilyong masyadong mahina para sa sundalo. Siya ang nagsimula ng giyerang pumatay sa milyon-milyong sundalo. Iyan ang totoong kwento kung paano nagsimula ang unang digmaang pandaigdig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.